Awayang uh, First Lady Liza Araneta Marcos at uh, V P Inday Sara ay nagbigay ng pahayag si Aling Cynthia or uh, Senadora Cynthia Villar kay uh, First Lady Liza na gumawa na lamang daw ito ng mga makabuluhang bagay na maaring makatulong sa mamamayan at para makatulong din sa popularidad ni uh, P B B M. Tama nga naman si Aling Cynthia na imbis na awayin nga daw si uh, V P Sara Duterte ay gumawa na nga lang ng proyekto na kapaki-pakinabang para sa mahirap, lalo na kay Juan Pasang Cruz na patuloy nang uh, nalulugmok sa kahirapan sa taas ng presyo ng ating bilihin. E, ikaw naman, Aling uh, Cynthia Villar, uh, ikaw pa naman ang uh, Senate Committee Chairman ng Food and Agriculture. Meron na ba kayong nagawa para bum- na para bumaba ang presyo ng bilihin sa iyong uh, pagiging committee sa Food and Agriculture? Parang wala naman yata ako nababalitaan na may ginagawa ho kayo sa chairmanship nyo sa Agriculture and Food. At chairman din kayo sa Environment and Natural Resources. Uh, may nagawaan ba kayo para protektahan yung ating mga farmland na dinidevelop nyo para gawing uh, subdivision at commercial spaces dito sa ating uh, bansa, lalo na sa nasasakupan nyo sa Las Piñas, Cavite, Parañaque, na dinidevelop nyo para maging isang subdivision? So yun sana ang uh, pagtuunan nyo ng pansin dahil yung ating mga kababayan talaga, yung mga naninirahan sa mga slum area ay uh, nangangailangan ng uh, pabahay na sana ay mag-donate kayo ng uh, maraming kabahayan sa mga mahirap na sa ating uh, bansa. Hindi yung ginagawa nyo, kinukonvert nyo yung mga bundok, yung mga hills para gawing subdivision at ibenta sa mga nangangailangan ng uh, pabahay. Yun po ang uh, medyo gawan nyo rin ng uh, paraan para makatulong kayo sa pamumuhay ng ating mga kababayan. Hindi yung uh, parang ang nangyayari lang eh, negosyo din ang uh, pagiging senador nyo, pinoprotektahan nyo mga negosyo nyo sa mga nasasakupan nyo lugar. Huwag naman po sanang gano'n na Senadora Villar. Bigyan nyo naman din ng pagkakataon na mahirap na mamamayan na mamuhay din ng uh, sapat at uh, makakain tatlong beses ang araw. Yun ang uh, dapat nyo gawin na isa na kayong bilyonarya sa ng inyong pamilya, dalawa na kayong uh, senador at senadora, ay sana man lang eh, hindi lang yung uh, pagpapayaman ang iniisip nyo, sana naman gumawa rin kayo ng mga proyekto para sa mahihirap at hindi yung uh, kapakanan lang uh, yung negosyo ang uh, yung uh, iniisip po, ano? Sa dami ng uh, naghihirap na Pilipino ay uh, yun sana ang yung uh, maging uh, gawing proyekto, lalo na sa mga mahirap na Pilipino na magkaroon kayo ng libreng pabahay. At uh, bigyan nyo rin pansin ang pagtaas ng uh, presyo ng bilihin, lalo na yung sa agrikultura, yung bigas, mais, sibuyas, bawang, at iba-iba pang uh, ating uh, ginagamit sa pang-araw-araw na buhay. Hindi yung uh, magsasabi kayo, magpapayo kay kay uh, First Lady Liza Araneta, pero yung ginagawa naman sa inyong uh, committee sa Senado ay wala naman nakikita ang taong bayan sa pagpapasweldo sa inyo ng uh, taong bayan sa pamamagitan ng uh, mga taxes nila. Sana, Madam Senadora, isipin nyo rin na uh, ang uh, paggawa nyo rin ng magandang uh, adikain na para makatulong sa mamamayan, hindi lang yung sa pamilya nyo, sa pagninegosyo. Eh, sana naman eh, matulong kayo bilang senadora ng ating bayan na lalo na sa mga mamamayan na patuloy na naghihirap, hindi na alam kung saan kukunin ang uh, pangkain nila ng tatlong beses sa isang araw para mailagay nila sa lamesa. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiro na magmamatya.